This is a start, a journey for us to give opportunity to our fellow men to have jobs and create jobs and opportunity for everyone. And business also. Masaya-masaya ako sa araw na ito kasi maipapakita natin na yung pagkain sa Tondo ay pwedeng pagkain sa BGC. Kasi ito ang istorya ng Tumbong Kanto, Asadong Dila, at saka lechon kawali. Ito, madalas ko talaga kainin ito kay Rado, sumalangit nawa ang kaluluwa. Kay Edith, recently, sumalangit na rin ang kaluluwa. But these are the pioneers of Velasquez Ugbo area, no, na mahal na mahal namin. So, gusto natin maipatikim ito sa iba natin mga kababayan, lalo-lalo na dito sa Taguig at sa ibang bahagi ng Pilipinas later on.
Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.